Kakaunti pa lang ang mga dumadalaw sa Manila North Cemetery, pero ang presyo ng mga bulaklak sa Dangwa nagsisimula ng magtaas. Para bigyan ng mukha ang Balita Mobile Journal, Evan Tarinque.
Ngayong ilang araw na lang bago ang undas, may mga bumibisita na kaya sa puntod ng kanilang mahal sa buhay? Tignan na rin natin ang presyuhan ng mga bulaklak.
Maluwag pa rin ang mga daanan dahil wala pa gaanong bumibisita. Ganyan ang eksena ngayon sa Manila North Cemetery. Apat na araw bago ang undas. Pero kalat na ang mga portalet na gagamitin sa oras na dumagsa na ang mga tao.
Medyo konti pa. Pero tingin ko sa linggo marami. Sabado, mga Sabado at Linggo yan, maraming tao na yan.
Siguradong blockbuster daw ang dami ng tao dito sa undas dahil isa nga ito sa pinakadinadalaw na sementeryo sa Pilipinas na daang libo ang inaabot. Kalat din ang mga nagtitinda ng mga kandila at bulaklak sa loob ng sementeryo. Pagpasok pa lang ay isang hilera na ang makikita ninyo. Pero sa pag-iikot ko sa Dangwa kanina, nagtaasan na ang presyo ng bulaklak. Naglalaro sa two fifty hanggang three hundred pesos ang isang bundle ng Malaysian Mums. Ang roses naman, one hundred to one fifty ang presyo kada piraso. Depende kung local o Ecuadorian. one eighty naman ang bentahan sa Stargazer per piece. At ang Gerbera naman, nasa two fifty for ten pieces. Possible naman umabot ng isang libo ang presyo ng sunflowers. Pero sigurado daw na mas tataas pa yan sa mismong araw ng undas. Kaya payo ng mga nagbebenta na bumili na ng bulaklak ngayon dahil mamayang hating gabi daw ay tataas na naman ang presyo nito.
Simula ng twenty-eight, twenty-eight, twenty-nine, thirty. Yan, mataas siya.
Pagdating mo ng mga twenty-nine to thirty-one, medyo mataas na talaga.
Isang linggo naman daw ang tinatagal ng bulaklak kung aalagaan ng maayos.
Ang araw ng undas ay pag-alala sa ating mga mahal sa buhay na namayapa. Kaya bilhan nyo na ang bulaklak kahit may kamahalan. Dahil isang beses sa isang taon lang naman ito ginugunita. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.